Para may yelo.
Okay, talon lang. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Doon ka lang tatalon banda.
Dito, dito eh, dito.
Oh, pakita mo. Ayun oh, tamo, ganun. Oh, ganun. Oh, papakita sa'yo ni Kel kung saan ka tatalon. Ayun oh, papakita sa'yo ni Kel kung saan ka tatalon. Oh. Dito ka daw tatalon. Okay, saan ka tatalon dapat? <clears throat> Oh, saan ka tatalon dapat? Ano? Pakita mo, pakita mo, Kel. Pakita mo, Kel.
Dito, dito, dito.
<clears throat> Okay. Tabi ka muna eh. Oh, yun, doon. Kaya mo yun, sige.
Galing lumangoy na ito.
Okay, isang mabilis lang. Kaya mo yun. Pagka isang mabilis lang, hindi ka na malalamigan. Pero pagka lumubog ka unti-unti, malamig yun. Okay, talon na. Pibidyoan kita. Papakita ko sa'yo pagkatapos. Tama si Rigor. Oh, game, going.
Lamig kasi.
Game, nak. Dali, video na to. Maubos na yung battery ko. Dali mo. Game, one, two.
Sobrang lamig niyan na.
Malamig pa daw?
Dalawa.
Going! Kastakli. Panis! Oh, ikaw na eh. Huwag kang matakot. Masyado kang takot eh. Nag-aano ka nga eh. Doon lang. Pag tsinelas ka para ano, sure. Asan tsinelas?
Nakatsinelas ka.
Ha?
Mahirap.
Mahirap pag nakatsinelas daw. Okay. One, two. Eh, isang bilis lang yan. Layo ka doon na, doon sa gitna ah. One, two, three, jump! Yan! O, di ba? Ano, masakit? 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 O, di ba?